1 minute.
Ano yung Paano yung off?
Kaya ilang ano lang.
Dito?
Oo.
Tapos sige, daddy.
Mamaya mahaba na yung ano, hawakan mo. <laughs>
Natutuwa na siya dun sa mga kanta ng
Nursery rhyme.
Natutuwa na siya.
Nag-heater yung sasakyan natin. <laughs> Malamig kasi sa labas.
Automatic ba siya ano?
Pag malamig sa labas, nag-heater siya. Hindi siya nagiging ano, AC.
Ano siya? EI. Ako ay ingot. EI.
Love, yung camera na yun may ano no, yung galaw, yung anti ano, yung hindi magalaw.
Oo, yan.
Yan yun, di ba meron yung ano niya, na feature.
Oo.
Para mag-video.
<laughs> Para mag-video. Itaas mo. Yan, ganyan. Para makita pati likod mo.
Gabi yung
Oh, dito naman tayo sa ano, before
Ay, 10 lang.
Basa, basa, basa.
May basa.
Fourth, third. Third. Third.
Pag nagpadala ako,
Ay, nag-iba na yung price.
Sa grocery naman yan.
Wala namang problema.
Magiging 13 na lang daw.
Kahit 1,000 lang yan.
13 lang daw ang palit ni Tessa.
Travis, anak.
Dahan
Camera, CCTV.
May CCTV tayo, boy! 360 yung CCTV natin. May makikita tayo.
Doon muna tayo sa may octagon test.
Sige.
Ayaw ko.
Ha? Ram na? Anong ram?
May daga.
Ah, oo.
Mama. Ching-aling-aling-aling-aling.
No. Madalas ka na.